Sumailalim sa pagsasanay ang mahigit tatlumpung lifeguards sa Calatagan, Batangas bilang paghahanda sa pagdagsa ng mga turista. Alamin yan sa report ni Hazel Alviar.
Isa sa mga dinarayong lugar sa lalawigan ng Batangas ang sandbar at tinaguriang Little Boracay sa bayan ng Calatagan. Dahil ito sa pino at puting buhangin, idagdag pa ang mga floating houses. Dahil dito isinailalim sa limang araw na aktwal na pagsasanay ang mahigit tatlumpung lifeguards bilang paghahanda sa pagdagsa ng mga turista ngayong Holy Week. Malawak at masinsinan ang isinagawang training. Unang itinuro sa mga lifeguard ang pagkakaroon ng malakas sa stamina. Sunod ang tamang pagsagip sa nalulunod hanggang sa tamang pagsasagawa ng cardiopulmonary resuscitation o C P R bilang paunang lunas sa mga nasagip.
Uh, may dalawa kasi tayong klase ng victim. So one would be conscious and non-conscious. So any flotation device that we can use, kunyari mga life vest, we can throw to the victim. And another one, ito yung isa natin tinatawag na unconscious. So ibig sabihin, hindi sila capable of reacting, responding. We try to tow them. When we say tow them, we try to swim towards them.
Mensahe ko po sa mga turistang pupunta din sa amin, safe po sila pagpunta dito sa amin dahil unang-una, nandito pa lang po sa Pangpang, i-orienta po na agad namin yan.
Mahalaga rin daw na malaman ng publiko ang ibig sabihin ng mga beach flag. Ang red flag sa gitna ng dagat ay pinagbabawal ang paglangoy sa bahaging ito at kapag yellow flag naman ay may katamtamang alon. Indikasyon rin daw ang mga beach flag na may mga lifeguard na nakabantay sa lugar.
Ibig sabihin ay yan po yung area ng swimming area natin na sila ay safe at may nakabantay na certified and equipped lifeguard.
Target ng Calatagan L G U na makamit ang zero drowning incident ngayong Holy Week. Panawagan ng otoridad sa mga nagbabalak maligo sa dagat man o sa mga swimming pool na isaalang-alang ang mga ipinatutupad na mga panuntunan sa lugar. Hazel Alvior, Balitang Southern Tagalog.